Magandang araw muli mga kaibigan, tayo nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. Ngayong araw, papaliguan natin itong mga breeders natin. Dahil nga mainit ang panahon, tulungan natin yung ating mga alaga na mapreskuhan para hindi sila ma-heat stroke o ma-heat stress. Samahan niyo ako mga kaibigan para maipakita ko sa inyo yung ating mga diskarte dito sa aming backyard. Bago tayo magpaligo mga kaibigan ng ating mga breeders, papakita ko muna sa inyo yung ibang mga native chickens natin na naglilay ng itlog at naglilimlim. So sa mga breeders ng mga game fowls, ang tawag nila sa ganitong panahon ng breeding ay off-season breeding mga kaibigan. Dahil ang breeding season talaga ay pagdating ng September to December. Yan ang breeding season talaga ng manok. Pero tayo, basta magandang panahon, nagbe-breed tayo para makaipon ng mga stocks. Kasi ngayong summer talaga ang pinaka the best mag-breed mga kaibigan. Yun po ay para sa akin. Disclaimer lamang po, ang lahat po ng aking sinabi ay base sa aking experience. Andito tayo ngayon sa loob ng kulungan ng baboy natin mga kaibigan. Naglagay ako ng nesting basket dito at umiitlog na yung isang native hen natin. Tamang-tama, secured dito dahil hindi mababasa kapag biglang umulan. Tapos maganda pa yung pwesto niya dahil hindi siya mabubulabog ng ibang manok. Napakaganda talaga mag-breed ngayon mga kaibigan dahil yung mga manok natin, active talaga sila sa mating. Kahit pabayaan lang natin sila, maglagay lang tayo ng maayos ng mga nesting baskets, talagang pupuntahan nila yan at iitlogan nila. Sa ganyang paraan mga kaibigan, mabilis natin silang mapaparami bago magtag-ulan. Kaya sinasamantala natin para pagdating ng maulan na panahon, malalaki na yung mga sisiw nila at hindi na basta-basta tatamaan ng sakit. Sa mga solid subscribers natin na nakasubaybay sa mga vlogs ko dati, dito yung mga breeding pen natin ng iba nating heritage chickens. Ngayon, mga pato na lang mga kaibigan. Tapos sira na yung iba. Ayan, pato na lang din yung laman nito. Dito sa huling kulungan mga kaibigan, ayan, sira na yung pinto. Dahil di ko nga maasikasong ayusin. Tapos may nangitlog na isang inahin natin doon sa dulo. Nung huling sinilip ko yan mga kaibigan, 10 eggs na yung nailay niya. Possible na naglilimlim na yan. So maganda rin yung nahanap niyang pwesto dahil hindi siya mababasa dyan pag bigla ang ulan. Tapos nandun siya sa corner, hindi siya basta-basta makikita ng ibang mga manok. Yan ang kinaganda sa mga native mga kaibigan. Magaling silang humanap ng spot na pangingitlogan. Hindi sila basta-basta kung saan-saan lang nangingitlog. May mga inahin na talagang maghanap ng pinaka-secured na lugar para maganda yung brooding nila. So marami tayong i-update mga kaibigan na mga mamimisang sisiw by May. Marami tayong sisiw panigurado.
Yung newly hatched pala natin nung nakaraang vlog mga kaibigan, andito na sila, hinalo namin sila dito sa 1 week old, yung mas malalaki. Going 2 weeks old na yan. Pero okay lang naman yan dahil hindi naman sila mag-aaway-away. At wala pa rin ilaw yan mga kaibigan, hindi namin iniilawan. Hinahayaan lang namin silang mabuhay sa room temperature. At sa tingin ko naman, okay naman dahil mabibilog sila. Ayan, nakikita nyo naman na magaganda yung katawan nila at healthy. Tuwing tag-init lang natin ginagawa yan mga kaibigan, yung hindi nag-iilaw. Kasi pagdating ng tag-ulan, mahihirapan na yung mga sisiw natin dahil malamig. Optional naman yan mga kaibigan, depende sa inyo. Kahit mainit naman ang panahon, pwede pa rin naman kayo mag-ilaw kung hindi kayo kampante na baka lamigin sila sa gabi. Sa amin kasi mga kaibigan, yung tabing lang okay na. Basta hindi lang sila expose sa hangin. At sa gabi ay secure na yan, basta may takip. So magpapalit ako mamaya ng mga beddings nila. So nilalagyan lang namin yan ng papel mga kaibigan. Medyo madumi na kasi marami sila. Mabilis mag-accumulate yung mga dumi nila. So ang pinapakain namin dito, chick booster hanggang 1 month old. Ito pala yung gagamitin nating shampoo ng manok natin mga kaibigan, Wash Out Intense. So hindi po ito sponsored. So maraming mga brand ng mga shampoo mga kaibigan, lahat naman yan magaganda. Kailangan lang natin silang paliguan para matanggal din yung mga external parasite sa kanilang mga katawan. Yung kuto at saka yung hanip, para maganda yung pagbibreed nila at hindi sila kapitan ng mga sakit. Kasi kapag stress sila sa kuto ng manok mga kaibigan, eh talagang mahirap din para sa ating mga alaga. So ihalo lang natin ito sa tubig. Depende na sa inyo kung gaano karami. Sa akin ito, kulang isang timba yan. So malaki itong ginamit ko mga kaibigan dahil hindi kasya yung mga manok natin sa ordinaryong timba. Ihalo lang natin yan ng ganyan. Yan, mamumuti yung tubig. Tapos pwede na nating ilagay yung ating mga alagang manok. So ito yung unahin natin mga kaibigan, yung ating rooster na Rhode Island Red. Ayan, napakalaki niya. So ididip lang natin yan sa timba. Kailangan lang makontrol niyo siya dahil mapalag talaga to mga kaibigan. Ayan, kailangan mabasa ng maigi yung kanyang buong katawan.
Ayan mga kaibigan, tapos na tayo magpaligo sa ating mga breeders na Rhode Island Red. Hayaan lang natin silang matuyo dyan para makapagbilad-bilad din sila. Paalala lang mga kaibigan, between 8 AM to 10 AM ang magandang pagbibilad sa kanila at pagpapaligo. Dahil kaya pa nila yung init. Huwag nyo masyadong patanghaliin kasi sobrang init ng panahon natin. Baka makadagdag sa stress nila yon. Kailangan alam pa rin natin yung tama para sa ating mga alagang manok. So yun lang yung maipapayo ko sa inyo para makatulong sa kanilang katawan lalo ngayong sobrang init. Mapipreskuhan sila kapag napapaliguan. Habang pinapatuyo natin yung ating mga breeders at nagsasunbathing sila doon mga kaibigan, lilinisan naman natin tong kanilang breeding pen, tapos i-disinfect natin para mawala yung mga bakterya at yung mga namumuong dumi dyan para hindi rin pamahayan ng kuto. So isang trivia pala mga kaibigan, kahit anong paligo natin sa ating mga alagang manok para mawala yung kuto, kung madumi naman yung kanilang breeding pen, yung kanilang kulungan, may mga dumi na namumuo, tapos sobrang kapal ng balahibo na naiipon, doon tumitira yung hanip o yung kuto. So kahit na napapaliguan natin sila ng regular, kung hindi naman natin nalilinisan din ng regular yung kanilang kulungan, eh babalik at babalik din sa kanila yung kuto na yon. Kaya mas maganda mapanatili natin yung cleanliness, tapos nadidisinfect natin para maliit na lang yung tsansa na magkaroon sila ng makapal na kuto sa kanilang katawan. So lilinisan ko na muna to mga kaibigan para mamaya pag natuyo sila, maibalik na natin.
Ayan yung mga kailangan nating tanggalin mga kaibigan ng mga dumi nila kasi yung mahalo yan dyan sa buhangin. Kaya kailangan makalkal din natin yan. Kinakalaykay ko pa to mga kaibigan, ipapakita ko mamaya. Isa pa pala mga kaibigan, kaya magandang bedis ngayong tag-init ang buhangin. Mabilis din matuyo yung dumi nila. And kung mapapansin nyo, bagong dumi lang yan pero firm siya o hindi siya yung durog-durog. Kasi mabilis siyang kumakapit dyan sa buhangin. Kaya mabilis matuyo. Ayan kung mapapansin nyo yung mga tuyo na. Kaya hindi mabaho yung ating kulungan. Hindi natin kailangan masyadong linisan ng araw-araw o every other day. Sa akin 2 times a week, okay na yon mga kaibigan. So nakayapak din pala ako pag pumapasok ako sa mga breeding pen para walang maipasok ng mga bakterya o viruses. Kasi yung tsinelas natin kahit na i-disinfect natin yan, possible pa rin na may dala-dala yan na mga bakterya o viruses. Bago ako pumasok dito, hugas muna ako ng paa. And then magpapatuyo, saka ako maglilinis. Ganun lang yung diskarte ko dito mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, natapos na nating linisan. So i-disinfect na natin. So ang laman nito mga kaibigan, tubig na may Protect Plus, yung ginagamit ko dati pa. So naubos na kasi yung nandoon sa container niya, kaya hindi ko na maipakita yung lagayan. Pero pag bibili kayo sa mga poultry supply, Protect Plus, alam na nila yon mga kaibigan. Sprayan lang natin yan para mamatay yung mga bakterya o virus na kumakapit dyan. Ang biosecurity mga kaibigan, napakalaking tulong niyan sa ating munting backyard. Dahil kahit na anong bigay natin ng vitamins o ng mga gamot, kung paulit-ulit na nandyan yung virus at hindi natin napapatay, paulit-ulit din magkakasakit yung ating mga alagang manok. So isang tips pa yon mga kaibigan para sa ating pag-aalaga. So hintayin ko na lang matuyo yung ating mga alagang manok mga kaibigan para maibalik na natin sila dito. Ito pala yung mga itlog ng manok natin kanina mga kaibigan. So inabangan ko nung matapos siya, kaya bumalik ako dito para ipakita sa inyo. So meron na tayong 8 eggs dyan. Ang problema ko dito ngayon, pati yung isa nating inahin dito na rin nangingitlog.
So pagkatapos ng itlog ng isa, mga bandang isang oras ang nakalipas, may pumunta ulit na isang inahin dito. So nangitlog din dyan, kaya naging 8 na yan kanina kasi 7, tapos nadagdagan ulit ng isa. So ang gagawin ko ngayon mga kaibigan, may ginawa nesting basket din doon sa kabilang kulungan ng baboy natin. Ganito rin, nilagyan ko lang ng tuyong dahon ng saging. So ang gagawin ko para doon lumipat yung isa, kukuha ko ng isang itlog dito and then ilalagay ko doon. Kasi ang mga inahin natin, once na may nakitang itlog, doon na rin pupunta yan. Malaki yung tsansa na doon siya magtuloy na mangitlog. Para pag naglimlim sila, magkahiwalay at hindi rin masira yung mga itlog dahil pag-aawayan kasi nila yan mga kaibigan. Possible na mabasag. O kaya kapag isa lang yung naglimlim tapos marami masyadong itlog, iba masayang. So pupuntahan natin yung isang nesting basket natin sa kabila. Ito yung isang pangitlugan na ginawa ko mga kaibigan. Bagong palit yung dahon ng saging dyan. Kumuha na ako ng itlog doon sa kabila mga kaibigan, kaya 7 na lang yung natira doon. So ilalagay lang natin yan dyan. Ang importante dyan, nakikita ng ibang inahin natin at susundan nila yan. Sana madagdagan yan sa susunod. May update ko kayo kung effective yung ginawa ko. Ayan mga kaibigan, makalipas ang ilang sandali, tuyo na yung mga breeders natin at ready na rin yung kanilang breeding pen dahil nalinis na natin kanina. So ibabalik na natin sila doon para makapag-relax sila at makapangitlog kung may iitlog. Ito na sila mga kaibigan. Ayan, mas mae-enjoy nila yung kanilang breeding pen ngayon dahil malinis at na-disinfect natin. Ang pagpapaligo mga kaibigan, isa lang yan sa ginagawa natin para makatulong, para hindi ma-stress o ma-stroke yung ating mga manok. So sa mga bago nating viewers, totoo po na na-heat stroke din ang ating mga alaga, katulad din sa tao, tinatamaan din sila niyan. Kaya mas maganda, alam natin yung mga prevention para makaiwas. Kasi sayang naman kung madadali yung ating mga alaga, sayang yung ating investment, yung ating panahon, yung ating pera. So lahat po ng aking pinakita, muli, disclaimer lamang po, ito po ay base sa aking experience at sa aming practice dito sa aming backyard. Hindi ko po sinasabi na tama ako o gayahin nyo ako. Pinapakita ko lamang po para meron kayong idea at meron kayong basihan. So hanggang dito na lang muna ang ating video for today mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Sana may napulot kayong idea sa ating mga ginawa ngayong araw. Ingat kayong lahat mga kaibigan. Hanggang sa muli and God bless us all.